Nakakasawa na yung native eh.
Japanese? Uh, eh, Chinese na lang.
Eh,
Oh, sus. Ikaw, anong gusto mo?
ikaw na magdesisyon, love.
Ako, ha?
Oo.
Sige.
Isa nga pong bulalo tsaka kalahating giniling.
Pare, talagang ikaw ni-request ko eh para maglabas dun sa kapatid mo eh.
Ano ba kaso?
Kumain daw sa restaurant. Ayun, nahuling pumupuslit. Eh limang beses na palang ginagawa ng kapatid mo yan eh. Gusto ko ipakulong na may-ari para magtanda na raw.
Pasensya na.
Alam mo bang pinatawag ako ni Missus Francisco? Yung principal natin nung high school?
Oh, bakit daw? May alumni ba tayo?
Hindi. Yung kapatid mo nahuli sa akto. Gusto sunugin yung principal's office. Arson nga eh. Buti na lang napakiusapan ko si ma'am.
Salamat ha.
Hi, Kuya.
Hindi ka na nahiya. Ano bang problema mo? Pati trabaho ko, inistorbo mo ha. O kung ano-anong pinagkagawa mo, mahiya ka naman. Sa susunod na gawin mo yan, hindi na kita tutulungan. Naintindihan mo? Tayo na.
Ano ka ba naman bata ka? Puro kakalokohan. Hindi naman kami nagkukulang ng pangangaral sa'yo, ah. Kailan ka ba titino? Ayan, naabala ka tuloy.
Sige, o inay. Ikaw nang bahala sa kanya. Huwag na sanang maulit ito. Alis na ako.
Dito ka na kumain.
Huwag na ho. Ito nga pala yung allowance nyo.
Huwag na. May hanap buhay naman kami ng tiyong mo eh.
Para sa inyo naman ito eh. Hindi para sa kanya.
Uy, akin na nga yan. Mang aagaw, akin na yan. Oh.
Mahal! Mahal!
Ay, mahal!
Nanay. Mm.
Sinurpresa naman niyo ako dalawa kayo.
Eh, kasi husto si tatay, nagyayang kumain sa labas. Malaki ho yata kinita ni tatay eh.
Ay, naku, mabuti nga kasi, alam mo, kanina pa masama ang pakiramdam ko eh. Sandali, bibiling ko lang ha. Hoy, Bading! Pakibantayan mo lang ha.
O, sige.
Huwag puro papa na puro papa inatupag mo ha. Hilig-hilig sa papa.
Oh, saan niyo gusto kumain?
Um, native na lang.
Native Japanese. Nakakasawa na yung native eh.
Japanese? Uh, eh, Chinese na lang.
Eh,
Oh, sus. Ikaw, anong gusto mo?
ikaw na magdesisyon, love.
Ako, ha?
<laughs> Oo.
Sige nga.
Isa nga pong bulalo tsaka kalahating giniling.
Oy, isang kanin dito. Kanin! Dito!
Nay, kain ng kain. Eat all you can.
Wala akong gana eh.
Ha? Bakit?
Joanna,
Mm.
may sasabihin ako sa'yo pero huwag kang mabibigla, ha?
Buntis kayo? Hindi man lang kayo nagko-contraceptive.
Eh, anak, magme-menopause na kasi ako eh.
Menopause? Eh, nakakadalawang menopause baby na kayo. Pangatlo na yan. Nakakahiya.
Bakit?
Eh, yung mga kaidaran nyo, nag-aalaga na ng apo kayo, nanganganak pa. Nay naman, nakakahiya.
Alam mo, di ko alam na nakakahiya na pala magbuntis ngayon, ano? Alam mo kami ng tatay mo? Lahat na naging anak namin, proud kami.
Mm.
Nay, huwag na kayong magtampo. Pasensya na kayo. Proud din naman ako sa inyong dalawa ni tatay. Tsaka, kahit naman ganito tayo, labing-labing naman tayo, di ba? Tsaka, Nay, huwag po kayong mag-alala. Dahil magmula bukas, maghahanap na po ako ng regular na trabaho para hindi naman kayo nahihirapan. Ako na pong tutulong kay tatay. Basta, Nay, promise nyo naman.
Ano yun?
Last na yan, ah. Tama na.
Sige, mag- ako.
Mm.
Mm. Aww.